Guys, magluto tayo ng egg. Ayan. Lagyan ko siya ng konting onion para may pagkakain ko, mayroon akong nangunguya na onion. Ayan. Yummy. Ayan, luto na ang ating egg. Pwede na siya. Next tayo ng, ayan. Luto tayo ng Spam. Yan ang Spam natin. Ayan. Konting oil lang. Ito na.
Oy,
Lapit na siya maluto, guys. Luto na. Thank you for watching. Kakain na kami. Thank you so much.